Yo, good morning, good morning mga kauragon. At eto na nga, dumating na yung ating hinihintay. Halos isang linggo tayo naghintay mga kauragon. Ito yung footrest ng aking sniper. Kaya halos one week hindi ko nagamit yung motor dahil sa ibang bansa pa pala ito nanggaling. Galing pa sa China itong in-order natin. Alam nyo kasi nag-ikot-ikot ako sa mga motorcycle shop, maging sa Yamaha, wala. Wala silang stock ng ganito. Kaya sabi ko, titingin muna ako sa Shopee. Ayun, so swerte naman at meron. Yun nga lang ay inabot tayo ng halos isang linggo. Pero sabi nung aking pamangkin, ay books, bago daw buksan dapat mag-video. Kaya eto, naka-video tayo para daw malaman kung legit, legit Dabarkads. Ayun, eto na. Ginugupit na natin para ma-check natin kung totoo ba. Kasi sabi ko eh, parang magaan. Pero mukhang okay naman. At eto na. Yun. Iba nga lang siya doon sa original. At naka-rivet yung doon sa may tinutornilyuhan sa may baba. Kaya hindi siya ganun kapareho. Pero swak na swak. Tingnan nyo mga kauragon. At eto siya. At least magagamit ko na yung motor ko ulit. Kasi siyempre hindi mo naman pwedeng gamitin yun. Lalo dadaan ka dyan sa Commonwealth. Wala kang apakan. Nako. Aapak ka lang dun sa may makina. Di ang init nun. Ayan, yan yung sinasabi ko. Hindi siya tulad nung dati. Nakaribit yung ano, ilalim. So eto na. Isinasalpak ko na at medyo nahirapan ako sa pagpasok nitong ano, yung panglock. Parang tumatama eh. Kasi parang nabalikurin. Ayan yung nasira. Ayan yung pinalitan natin. Medyo mahirap eh. So ayun, buti na lang. Pinahirapan din ako ng konti. Inabot ako ng halos fifteen minutes siguro nag ano nito. Kasi parang bumalik ko rin siya yung pinagkakabitan. Kasi bakal yun eh. So ayan, swak na swak. At itinabi ko kasi dalawa yung magkapares, yung isa na lang pinalitan ko. Hayaan na natin, hindi naman yan halata kung magkaiba sila. Ang importante, meron tayong apakan at sana'y ligtas ulit tayo sa ating biyahe. That's all. Thank you.